Good morning guys. Ano guys, may sasabihin pala ako sa inyo guys kasi naranasan ko na to guys. Ilang beses ko nang naranasan to guys. Ah, siguro na mga dalawang beses guys. Naranasan ko to guys. Magpayo ako sa inyong lahat guys na wag na wag nyo ano, gagayahin ito kasi nangyayari to sa mga, mga kadalasan to na nangyayari sa yung nagtatrabaho sa ibang bansa guys. Sige lang guys. Tapos, yung magmamadali ka guys, dapat huwag kayong magmamadali guys. Huwag, kay, huwag na huwag kayong magmamadali sa mga ginagawa niyo guys. Kasi ang hirap guys kapag maranasan niyo ang mga naranasan ko dito guys. Kasi kanina sa umaga kasi guys, ang ginagawa ko guys, na, tapos kami magkape guys, baba na kami. Tapos yung ano ko, yung na-assign ako dito sa dalawang kusina guys. Tapos yung kasama ko sa taas at saka sa, sa sala. Tapos yung una kong ginagawa dito guys is maghugas ako ng plato. Pagkatapos ko na maghugas ng plato guys, maglinis ako dito sa sala, ah, dito sa kusina, tapos sa pangalawang kusina. Tapos hindi man yun madadali guys kasi ano, madaming punasan dito sa kusina. Pagkatapos ko kaninang nagawa guys, nagpunas ako guys, nag-vacuum. Pagkatapos kong nag-vacuum guys, nag-ano ako, nag, nag-mop. Tapos yung sinunod ko guys, ang lulutuin kasi mamaya is yung margog. Yung margog guys is meat. So matagal siyang iluto. So pinakuluan ko na siya ngayon. Tapos pag pakulo ko, iniwan ko lang siya dito guys. Tapos ang nangyayari guys, pag-iwan ko dito, kasi yung kasama ko bumaba na siya kasi tapos na siya sa ano, naglinis na ako ng C R. Ako yung tagalinis ng ano, yung limang C R araw-araw guys dito sa baba at saka sa second floor. Tapos yung ano guys, pagkatapos ko naglinis guys, akyat na ako, doon na ako sa, eh, nilinisan ko muna yung dito sa kusina, tapos yung sa isang sa sala. Pero hindi ko nilinisan yung nasa sa big room, yung tanggapan ng mga bisita guys. Pag akyat ko guys, ah, doon na ako sa taas, sa second floor guys. Tapos, pagkatapos ko sa isang bathroom, sa C R guys, kasi dalawang C R doon sa taas. Hindi kasali yung sa nanay namin na C R guys. Tapos, nag, nag-L S ako sa taas guys. Pinuntahan ko guys.
Ah, yung tatay, ay pagkatapos ko pala ng isang C R doon sa taas guys. So, lipat ako sa kabilang C R guys. Pagpunta ko doon, nandun yung tatay ko guys, na nagbabanyo siya doon. Kaya yung ginawa ko guys, umakyat muna ako sa taas guys. Pag akyat ko sa ano, nag-live in yun kasi iniwan ko kasi sa laptop ako nag-L S guys. Iniwan ko yung ano ko doon. Tapos yung dala ko dito sa baba is yung mga cellphone ko lang guys. Tapos, binuksan ko lang yung pinto guys ha. Binuksan ko lang yung pinto sa taas. Tapos guys, binuksan ko lang yung pinto doon sa kwarto namin guys para marinig ko yung pagbukas ng tatay namin sa isang C R kasi yun ang isunod kong i, i ano, i, ilinis guys. So, so nandoon muna ako, uh, doon ako muna sa higaan ko guys. Kasi mainit, tapos naka-aircon. Mainit kasi doon sa C R, walang ano guys, hangin. Kaya sobrang init, pinapawisan ako. So, akyat ako sa kwarto namin kasi nagpapa-aircon na, na din ako. Yung ginawa ko, binuksan ko lang yung pinto, di ba? Binuksan ko yung pinto para marinig ko yung tatay ko na, nag, na lumabas sa C R. Tapos, yung narinig ko na siya guys, na lumabas sa C R guys. So, tapos na siya. So, bababa na din ako kasi maglinis ako. Tapos, yung bababa ko guys, na ano ko, naramdaman ko yung parang gumaganon-ganon ako guys ba, yung parang hindi pantay, hindi pantay guys. Tapos, ayun na guys. Pagpasok ko sa C R guys, pagpasok ko sa C R, ito ang nangyari guys. Pumasok ako sa C R, parang nagtaka ako, bakit kaya ako naging ganun-ganun ba guys, yung kumbaga pilay, parang may pilay ako guys, ganun nangyari sa akin guys. Tapos, yung mag-umpisa na sana ako guys na maglinis ng C R guys, ito yung pagtingin ko sa paa ko guys, ito pala yung nangyari guys. <laughs> So, diba? Yung isa manipis guys, tapos yung isa makapal. So sino naman naman dyan yung hindi mag parang pilay guys? <laughs> Yun ang mapapayo ko sa inyo guys. O ano, seryoso kayo no? Kaya yun ang masasabi ko guys, huwag magmamadali guys kasi nararanasan nyo, mararanasan nyo ang naranasan ko dito guys. <laughs> See you!